Ha, grabe. Grabeng paahon. Pero kahit paahon, nagagawa pa rin mag-vlog, mag-video-video. Ah. Pre, ano to pre? Ha? Epic Cars. Ha? Basta dito kami, paahon kami sa Boy Scout, no? Sige, basta yun na yun. Sabi pa nga nila, UP Scout. Oh. Mount Makiling. Sabi pa nga nila, yun, oh. Grabeng paahon, oh. Sabi pa nga nila, wala sa bike ang dahilan. <laughs> Nasa tao. Hello, good morning. Good morning, good morning. Yan, mga nagbukaton. Ha? Wala sa klase ng bike ang paahon, hindi na sa tao. Ah! Huh! Kahit mamahalin ang bike mo, kung wala kang resistensya, wala. <laughs> Ha? Yung bike ko, tag 8K lang to, pero umaahon. <laughs> Woo! Yan na. Yan na mga kapotpot. Ito na ba yun? Yan natin. Woo! Na sila oh. Potpot muna tayo. Puto! Ay mga kapotpot! Yuhu! <laughs> Dito na si Ian How! <laughs> Pinalitan ko si Ian How. Oh, ba't kayo nagpahinga? Wala pala kayo eh. Diretso! Kala nyo ah. Oh, ako nakapag-vlog pa oh. Ha, magpahinga pala kayo eh. Tara, tara, dito na ba tayo?
May po, ayaw na.
Oh, diretso tayo. Wala pala kayo eh. Oh, wala, pahinga sila. Diretso ba tayo? Ay! Ha? Di, mayroon akong patunayan! Tayo. Ah, sige, sige. Balik, balik, balik. Yuhuu! <coughs> Yan. Balik daw. Okay. Picture, picture daw muna pala. Didiretso na sana ako eh. Okay. Maganda kasi ang view dito. Oh. Yan, yan. Ah. Ah.
Ayan. Iyan how.
Iyan how. Iyan how. Iyan inihaw. Oh.
Ah, 1 million views ka na.
Oh, 1 million subscriber ah. Thank you ah. Wow, ang bilis ah. Isang oras lang, 1 million na ako. <laughs> Ayan, mga magandang ano, si kuya, si tatay kasama oh. Yan, si nanay naglalakad. Hi nay, good morning. Okay, sige. Okay.
Good morning.
Good morning. Oh, shout out naman dyan. Mga kaputput.
Nalaglag pa nga yung RV ni Kuya Bishop doon.
Okay, oh, picture picture muna kami ha.